Eto na pala yung update guys sa tik tik kalawang na trabaho dito sa barko for today's video. Kailangan na raw tapusin to, sabi ni Bosun, madami na raw ako naubos na bacon, pero samahan pa rin natin ng food trip. Let's go! Kung hindi nyo napanood sa mga nakaraang video guys, ganito pala yung itsura niya nung tinanggal namin. Talaga namang siksik liglig yung mga nakabalot sa kanyang kalawang, kulang na lang itapon. Sheesh! Pero nagawan pa rin niya ng paraan ni Kalbong Seaman TV kahit na medyo natagalan, kaya umabot na kami sa ganitong stage. Oh, she! Pati dito sa itaas ng barko guys, yung pagkakabitan, linis na rin. Meron pa nga ako nakitang swan. Minasahe ko na rin yung mga papasukan ng tornilyo guys para mamaya swabe na kung ibabalik. Medyo nga lang nakakangawit pero ayos lang yan, mas lalo akong gugutumin. Omsim! Tapos itong ginawa namin, tatlong beses to pipinturahan guys nang mas lalong tumibay at hindi maging kasing rupok ng jowa mo. Alright! Unang pintura, pula, pampatapang. Para may lakas ng loob, harapin yung mga pwedeng pagdaanan. Tapos sunod, gray para siguradong tatagal sa labanan. Sheesh! Pati yung mga screen, dinamay na rin. At yung pinakahuli guys, blue para sa finishing. Eh, napakaangas par. Grabe humagot si Kalbong Seaman TV with feelings. Pagkatapos pinturahan guys, nandito na yung mahirap na part, binuhat na namin pataas. Sheesh!
Guys, tingnan mo si Kalbong Seaman. Napakasipag. Pakitaan mo yung walang bilib sa'yo. Magkano yan?
Ayun lang, uto-uto pala si Kalbong Seaman TV, nagpakitang gilas, binuhat pa mag-isa. Alright! Grabe, ang lakas. Tapos mamaya, lagay na lang ng Salonpas. Omsim!
Right. Okay. Lakas ng higop, oh. Tingnan nyo guys ha, kung gaano kalakas yung higop niyan. Oh. Tingnan nyo kung gaano kalakas yung higop niyan guys ha.
Gutom lang yan, Kalbong Seaman TV, kaya bilisan mo na dyan. Let's eat! So, ito pala yung chichibugin ng kalbo guys. Puro itlog, pampalakas. Rawr!